Yan, hello everyone. It's October 10. So kahapon nanalangin tayo sa Baguio City at nagkaroon ng lindol. Ngayon naman is Davao kanina, 'di ba? 7.6 yata. So from 9:30 o 9:40 in the morning. So naalala ko sa Matthew 24 na darating ang mga lindol, ang gera, tagutom. These are all the signs that God will come very, very soon. So, ang nais lang ng Panginoon is manumbalik tayo sa Kanya, magsisi tayo sa ating mga kasalanan, at go on tayo maging righteous. Sabi nga na ang bansang Pilipinas ay tinawag bilang Christian and a blessed nation. So may plano ang Diyos sa bansang Pilipinas, ngunit nililinis niya, no? Kailangan kasi maraming corrupt, maraming hindi magagandang bagay na nangyayari. Gusto ng Panginoon na maging holy ang bansang Pilipinas, mag-repent para go on at matupad ang nais ng Panginoon. So it's a wake-up call sa ating lahat po yan na God is shaking the Philippines to repent and go back to Him kasi He's waiting for us. So manalangin po tayo sa Davao na nawa wag na mag-aftershock at go on pa rin. At pray natin yung mga nasiraan ng mga bahay, nawalan ng bahay, yung iba medyo nasugatan, yung iba medyo nawalan ng mahal sa buhay. Keep on praying and keep on trusting God po. It's very sad, no, sa mga nangyayari, but God promised na we are not on this world, but we are in God. So very sad po, but keep on praying po tayo. So manalangin po tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa oras na ito. We are lifting up Davao City sa iyo, O Lord God. Alam po namin na ang lahat ng ito ay ikaw ang may control, Panginoon, dahil ang nais mo ng lahat ng mga anak ay manumbalik sa iyo, O Lord God. At marami pang kaluluwa ang makakilala sa iyo. They will acknowledge you that you are the God, that you are our needs, O Lord God. Father, have mercy, Panginoon, sa aming bansang Pilipinas, O Lord God. Protect it, O Lord, Luzon, Visayas, Mindanao. At ganun din, have mercy, Panginoon, sa leader namin, O Lord, sa president down, sa pinakamababa. Ikaw na po ang bahala, Panginoon. At ingatan mo ang bawat pamilya, ang bawat mga anak, ang bawat mga bata, matanda. At i-lift up mo pa, Panginoon, ang lahat, O Lord God, ng mga Kristiyano, mga pastor, missionaries, O Lord God, more, Panginoon, souls unto you, O Lord God.
Father, right now, alisin mo yung mga trauma, O Lord God, na nakaranas ng lindol na ito, Panginoon. I-hug mo sila at embrace mo sila, O Lord God, sa Davao, sa Baguio, sa Cebu, Panginoon, gumalaw ka, O Lord God. Father, salamat po. We commit into your hands, O Lord, ang Davao City at ganun din ang mga mayors doon, O Lord God, mga governor, at ganun din ang aming Vice President, O Lord God. Salamat pong muli, O Lord. Ito po aming hinihiling sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen and amen. So kung nakipag-isa ka po sa panalangin yan, prayers are powerful and effective. So muli, continue on praying po sa ating bansang Pilipinas. So muli, shalom, shalom, and God bless you all and bye for now.